Nabawasan na naman tayo ng star mga kaibigan. Kaya lalaro na naman tayo. Susubok ulit tayo na tayo kung tayo magkaka-star uli. Ayan oh. Kita nyo yan, isang star lang. <clears throat> Talo kami kanina. Ay, ang ganda kanina eh. Nakambak pa kami, tambak namin. Tambak namin kanina. Kuha muna tayo ng ano. Claim muna tayo, claim. Nakambak pa kami kanina. Talo tuloy. Ano kaya ito mga kakampi ko? Malakas nga kaya ngayon ito, mga ito. Tambak ako kanina. Tambak na namin kanina, natalo pa kami. Bukan natin to kung tayo yung mga ka, ano uli. Mananalo uli, magkakameron ulit tayo ng star. Hindi naman ako masyado marunong nito. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa inyong lahat. Sa mga nanonood nito. Maraming salamat po sa mga nanonood. Sa walang sawang pagsuporta. At sa mga nag-subscribe sa akin ngayon. Nadagdagan na naman po aking subscribers. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Sa inyong walang sawang pagtangkilik ng aking mga video. Share and like po. And subscribes.
Welcome to Mobile Legends!
At kayo po ibabalikan ko.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Kaya na pong bahala.
Smash them! Deployed!
Paano ba maglaro nito pala talaga? Totoo lang, hindi naman talaga marunong maglaro nito eh. Nakikilaro lang. Libang-libang ko lang. Libang-libang ko lang po ito.
Tear them to shreds!
Libang-libang lang. Nilibang-libang ko lang to eh.
The worst thing in the world. Having no one to fight.
Blood. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Loko-loko.
An enemy has been slain.
<laughs> Nasugod ka ah. Musugod ka ah. Tapang mo ah.
Feel my wrath!
An enemy has been slain.
<laughs> Ang tapang ng mayuyo na yun. Puta, the please.
Initiate retreat. An enemy has been slain.
<laughs> Kala mo ah.
I'll show you what fighting really is.
Kala ninyo ah. Wala pa ako napapatay. Kuha muna tayo nito.
Who here is worthy?
Bugbugin muna natin to. Ay, makunat din.
These blades are my teeth, and I'm all bite and no bark.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
With invincibility comes solitude.
Takbo.
Ally has been slain.
<laughs> Takbo tayo mga irog.
An enemy has been slain. Request backup.
Ay, puki ng garis ka.
Invincibility comes
Uy. Tulungi ako. Muntik, hindi niyo ako tinutulungan.
Enemy has been slain. Launch attack.
Tumakbo ng tumakbo, madaya. Tragis ka, habulin kita ngayon dyan. Madaya eh, tumatakbo eh.
Launch attack. Launch attack.
Taka.
Launch attack is under attack.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Tumatakbo eh.
You have slain an enemy. Double kill.
The worst thing in the world, having no one to fight.
An ally has slain the turtle. Initiate retreat. An enemy has been slain.
Nawawala na ako sa aking ano ah.
Launch attack. Our turret has been destroyed.
Nawawala na ako sa video ko ah, sa camera ko ah.
Launch attack.
These blades are my teeth,
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
and I all might.
Attack.
Nawawala na ako sa video ko ah.
An enemy has been slain.
Ang kunat nito ngayon.
Your team destroyed a turret.
Aba. Sobrang kunat.
Ally has been slain.
Ay, mamamatay na naman yung aking.
Shut down.
Sobrang kunat na nito ngayon. Ito tayo.
The worst thing in the world, having no one to fight.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Double kill. Triple kill. Is under attack. Has been slain. An enemy has been slain. Wiped out. Launch attack.
I'll show you what fighting really is.
Your team destroyed a turret. You have been slain.
Yun. Nagtatluhan ako dun.
Defeat means nothing.
Initiate retreat.
Pinagtatluhan ako. Bakbakan nyo kasi.
Enemy has initiate retreat.
Ayaw kasi bakbakan ng bakbakan.
Feel my wrath!
Tara, sugod.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Puki nang inang yan. Bakit kasi nalayo?
Request backup.
Ayan na.
An ally has slain the turtle. Launch attack. Mega kill. Initiate retreat.
Tangina mo.
With invincibility comes solitude.
Killing spree. Team destroyed a turret. Unstoppable.
Ayan, kinagat ako ng likod sa lamok. Ng lamok sa likod. Aray ko, ang kati.
Team destroyed a turret. Mega kill. Shut down. Shut down. Enemy double kill. Enemy triple kill.
Ayan.
Initiate retreat.
These blades are mine.
Initiate retreat.
Aray ko! Putar kasi. Wala kasi mga kakampi ko.
Initiate retreat.
Sugod na, sugod na, sugod na. Sugod na, dali. Makakambak na naman tayo niyan. Sugod, makakambak na naman tayo niyan.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Tara, tara.
Enemy double kill. An enemy has been slain.
Unahan natin sa kabila.
Down.
Dito ako sa kabila, dito ako sa kabila, diyan kayo sa kabila.
With invincibility comes solitude.
Our turret is under attack.
An enemy launch attack.
Ah, aba, lakas nung ito mo. Aba, patay ako eh. Ba yun?
Means
Ba't ang lalakas ng mga yun? Hindi ko kaya eh.
Launch attack.
Yan, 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 patayin nyo. Sigurin nyo, sigurin nyo.
Our turret is under attack.
Sigurin nyo yung ano. Yan, Lord, yan, Lord. Yan, sige, sige.
An enemy has been slain.
Sige.
Initiate retreat.
Tara guys, pag tayo naunahan niya, yari tayo. Tara.
Initiate retreat.
Sugod. Bagal ko.
Shut down. Initiate attack. An enemy has been slain.
Hmm.
Launch attack. You have slain an enemy. Request backup. An enemy has been slain.
Aray.
An enemy has been slain.
Balik muna, balik, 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 balik.
Request backup.
Ayaw kasi patayin ka agad.
An enemy has been slain.
Yan. Ayos, napatay nyo. Yan, napatay nyo, napatay nyo. Sige. Sugod na tayo.
An ally has launch attack. Team destroyed a turret. Shut down.
Sugurin natin yan. Nasaan na yun? <laughs>
Ally has been. An enemy has been slain.
Mm-hmm. Hmm.
Has been slain. Killing spree.
Aray.
Your team destroyed a turret. Ally has been. Your team destroyed a turret.
Initiate retreat. An enemy has been slain. Double kill. Initiate retreat.
Harangan nyo, harangan nyo. <laughs>
Ally has been slain.
Puta, nagigigil na ako ha.
Initiate retreat.
Atras, atras, atras. Punta tayo.
Initiate retreat.
Anong initiate retreat? Magbabala muna ako.
Destroyed a turret. Initiate retreat.
Tara, balik, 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 balik. Atin na to. Atin na to, atin na to. Atin na to. Atin na yan. Huwag nang pakawalan yan. Kala mo ha.
Our inhibitor turret is under attack.
Hmm, ha? Tara.
Has been slain.
These blades are my
Ay, patay ako. Ang tragis yan.
Initiate retreat.
Yan na, nabuhay na, nabuhay na. Patayin mo na yan, patayin mo. Yan, yan, yan. Iganti mo, iganti mo ako.
Slain.
Yan, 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 yan.
Mega kill.
Gaya, pagtulungan nyo yan. Pagtulungan nyo yung may yuyong yan. Putragis yan. Ang tigas ng yuyo na yun. Ano yung pangalan ng yuyo na yun? Kukuhain ko. Patay pa ako, oh. Hmm.
Ally has been.
Atin na yan, atin na. Ano, hindi pa nyo tapos? Kailangan ko pa ninyo tulong ko? Ano yan? Palakas ang palakas yung mga yan?
Initiate retreat.
Bah? Oh, tumakbo pa talaga, oh.
I'll show you what fighting really is.
Ayun na. Ayun na, kakaunti na sila. Sugurin na natin. Yan, ayan na, ayan na, ayan na. Yan, kaunti na natin. Patayin muna natin to, Lord. Lord tayo sa Lord, sa Lord, sa Lord.
Initiate retreat.
Ang lakas, ang lakas nila, ang lakas.
Triple kill.
Ah, ah patay ako. Walang hiya. Ang lakas eh. Yung Lord, yung Lord, yung Lord, yung Lord. Huwag niyo pabayaan yung Lord. Patayin niyo na yung Lord. Huwag mo na, ay, ito na mga isang ito. Sabing yung Lord eh. Tulungan mo na yung ano, yan. Ang kulit eh.
Launch attack.
Ah. Yung Lord na. Sabi ko, yung Lord oh. Ay, salamat. Akala ko makakambak na naman eh. Akala ko makakambak na naman. Kanina nakambak tayo ah.
Hmm. Ayos. Sino yung Giselle na ito? Ayos, thank you, thank you, thank you. Thank you sa inyo, thank you.